Yun mga tropa, kamusta? Ang ganda na ng panahon, no? Magkwentuhan muna tayo dito sa labas para ma-enjoy natin yung labas kasi spring na. Hindi pa naman total spring pero sabi ng mga meteorologists eh maaga raw ang spring. Kaya ito. Pero hindi spring ang pagkikwento natin. Ang pagkikwento natin tungkol sa aking lumang sasakyan. Kasi marami akong mga values yan, tsaka marami akong uh, money lesson dito mga tropa sa aking sasakyan. So umpisahan natin. Alam niyo ba, ang itong sasakyan na to, papakilala ko lang ha, si Ben Hur. Ang pangalan niyan Ben Hur. Nakuha ko siya nung twenty twelve. Sa tao lang. Nabili ko siya ng seven thousand Canadian dollars. Mga panahon na medyo taas pang Canadian dollar. Tapos, syempre, anong taon na ngayon? twenty twenty-five na. Almost fourteen years ko na siyang ano, ginagamit mga tropa. Ba? Hanggang ngayon, goods na goods pa. Sabi nga ng mekaniko ko, eh, kung aalagaan pa to, aabot pa to ng ten years o mahigit pa. Diba? Sabi nga nila, Honda cars never dies. Honda nga pala to mga tropa. Honda twenty ten, Honda Civic twenty ten uh, uh, model, sedan. So, ang point ko rito mga tropa, ang gusto kong paalam sa inyo rito mga tropa, ay yung kung bakit ako, kung paano ako nakatipid dito sa sasakyan to. Ang laki ng tipid ko rito kasi, diba, oh, kumpitin mo, kung mag-compute tayo, seven thousand divided by fourteen years. five hundred dollars lang to mga tropa, ang isang taon dito. five hundred, five hundred lang ang total cost per year nitong sasakyan na to. Imagine, di ba? Kung kukuha ka ng mga financing, yung five hundred dollars mo, kulang yun sa isang buwan kung bibili ka ng brand new. Ito second hand, ba? Ang laki na natipid ko dito mga tropa. Yun yung gusto ko i-point sa inyo. Sa mga bago dyan, mga tropa, lalo na sa mga bago. Ba? Kasi yung mga bago, oops, medyo madulas mga tropa, ingat tayo. Ito nga pala yung black ice, pag uh, natapakan mo to eh, aangat yung paa mo, siguradong tihaya ka rito mga tropa. Ingat-ingat lang mga tropa, nagtutunaw na pala ang, uh, ang uh, winter dito sa Canada, mag-i-spring na kasi. So ingat lang. So balik tayo sa usapan. Yun. Uh, itong sasakyan na to, eh, yun nga, um, sobrang laki ng tipid ko rito. five hundred dollars lang ang usage to per year. Kung bibili ka ng bago, ang pinakamahal na sasakyan ngayon sa sedan na, aabot na ng mga twenty-five to thirty thousand plus tax. Diba? Tapos kung kuha ka pa ng mga warranty, aabot pa ng mga thirty-three thousand yan. Diba? Tapos yung commission ng agent na tutulong sa'yo kung i-finance mo yung sasakyan na kukunin mo, kung brand new. Tapos kung full load pa, depende kung amenities ng sasakyan mo eh. Kung basic, medyo okay lang. Pero kung mga uh, may full load, may mga extra amenities, eh doon magkakatalo kung gaano kamahal ang bibili mo sa sasakyan. Imagine mga tropa kung gaano kamahal yun, hindi ba?
So, di ba thirty-three thousand mga tropa? Saan mo kukunin ng kamay ng Diyos ngayon yun? Di ba? Against dito. Ang pinupunto ko mga tropa, kasi marami pa rin mga Pilipino rito na kahit luma na, eh hindi natututo sa pagkuha ng sasakyan. Yun yung point ko ngayon sa, uh, sa vlog na to, sa ating kwentuhang Canada mga tropa. Yung pagkuha nito, di ba? Di ba? Nagka-Canada tayo, nag nagtatrabaho tayo ng halos ano eh, twelve hours a day eh. Para lang basta sa sasakyan, di ba? Siyempre pag kumuha ka ng sasakyan kahit second hand or brand new, meron pang additional cost yan mga tropa. Di ba? May mga phantom cost pa yan. May phantom cost pa ang sasakyan. Ang phantom cost yung extra cost ng mga binibili natin. Like sa sasakyan, siyempre kailangan mo ng insurance dito. Alangan tumakbo ka ng walang insurance to. Paano kung may mangyari sa'yo, di ba? Hindi ka insured. Paano yun? Tapos kailangan mo rin siya ng, siyempre ng gas, di ba? Tapos kailangan mo rin ng maintenance cost. Siyempre, kada taon ipapatingin mo to sa mekaniko mo. Di ba? Uh, maintenance cost, car insurance, di ba? War, wa, kung bibili ka pa ng warranty, kung mabobola ka pa ng agent mo, additional cost pa rin yun. Tapos yung gulong nga pala mga tropa, cost mo rin to pag bumili ka ng sasakyan. Kailangan meron kang two sets ng gulong. Isang winter tire at saka isang summer tire. Huwag ka nang ano, huwag kang mag all season. Hindi ko rin nire-recommend all season kasi madulas din yun eh. Winter tire, naka winter tire pa to eh. Kasi uh, madulas pa yung kalsada. Pero magpapalit na ako pagkatapos ng ano, ng winter. Magpapalit na rin ako ng isa pang ano, isa, isa pang set ng gulong. Yun yung mga cost na hindi sinasang-alang-alang natin mga Pilipino sa pagbili ng sasakyan. Di ba? Pag bumili ka ng luma, hindi man luma, second hand, used car, eh mas makakatipid ka, di ba? Kasi nga, meron ka pa mga extra cost eh. Imagine kung bibili ka ng, ng brand new na worth thirty-three thousand dollars, twenty-five to thirty-three thousand dollars, tapos bibili ka pa ng gulong, bibili ka pa ng mga anik-anik dito, papagandahin mo pa yung loob, lalagyan mo pa ng kung ano-ano, lalagyan mo pa ng leather seat, di ba? Lalagyan mo pa ng balot yung manibela, so pagagandahin mo pa. Lalagyan mo pa ng parang pakpak dito. <laughs> Lalagyan mo pa ng, ano pa, basta, ang tawag ng mga tropa, hindi kasi ako alam sa mga mga car accessories eh. I-comment nyo sa comment section ko yung naka... Spoiler! Huwag nyo na comment. Eh, comment nyo pa rin mga tropa. Diba? Yun, yung mga yun. Minsan magpapaganda pa ng mags. Di ba? Yun yung mga extra cost na hindi natin sinasang-alang, na hindi natin nare-realize mga tropa sa pagbili ng sasakyan dito sa Canada. Di ba? Nagtatrabaho ka lang ba para sa sasakyan, baka yung yung total o yung half of your paycheck or more than half of your paycheck eh napupunta lang sa sasakyan, di ba? Eh lalo ka maghihirap dito sa Canada, di ba? Yun yung point ko mga tropa. Kaya kailangan ni Ang pagbili ng sasakyan, eh, dapat kino-compute mo yan. Di ba? Yung iba sa atin hindi nagko-compute ba uh, pagkuha ng sasakyan eh. Basta alam lang natin eh, oh, kaya ko yung monthly cost nito. Kaya ko, kaya kong bayaran. Oo nga, kaya mong bayaran. Pero alam mo ba yung total cost sa sasakyan mo? Baka hindi mo nare-realize yun, di ba? Sabi ko kanina, pag bumili ka ng brand new, tapos pagkabili mo ng brand new, eh, meron ka pang bibiling mga warranty, di ba? Tapos full load pa yan, depende pa sa amenities na kukunin mo. Eh, napakalaki ng mga tropa. Diba? Babayaran mo ng seven years. Let's say, ang monthly cost mo eh more than seven hundred times seven years. Grabe mga tropa, mag-compute ka. Eh eto, tignan mo naman. five hundred, five hundred dollars lang per year ang usage ng sasakyan na to. Panalong panalo, di ba mga tropa? Di ba? Alam niyo mga tropa, ito ah, ang uh, gamit ng sasakyan, di ba? Ang gamit na naman ng sasakyan mga tropa, dadalhin ka from point one to point two. Kahit ano sasakyan, kahit yung pinakamaganda, kahit siya pa, kahit ito pa, di ba? Kahit naka-Tesla ka pa, di ba? Kahit naka-Tesla, naka-Tesla ka pa. Ang, ang point ng sasakyan, dadalhin ka lang kung saan mo gusto. Di ba? Yun ang purpose ng sasakyan. Popogi ka ba dyan? Di ba? <laughs> Eh paano kung kamukha ka ni Buhaya? Di ba? <laughs> Paano kamukha ka ni Buhaya, di ba? Popogi ka ba pagka binigyan ka ng ganong sasakyan? Hindi naman, di ba? Alam mo dito sa Canada, no one cares. No one cares. They don't care kung gaano kaganda sasakyan mo. Di ba? Yun yung uh, sinasabi ko sa inyo mga tropa. Walang may pakialam sa'yo kahit maganda sasakyan mo. Dito kasi, walang pakialaman. At saka nagtatrabaho ng tao dito, walang, walang, walang uh, oras tumingin sa sasakyan mo. Diba? Sasabihin nila, oh, you have a cool, cool car. Diba? Cool-coolin mo <laughs> ka. Hindi, hindi mga tropa, joke, joke, joke lang. Pero ang punto ko rin, ang point ko, isipin niyo mga tropa kung bibili ka ng sasakyan eh, na, nung napakamahal, tapos tatrabaho ka lang para doon, eh maawa ka naman sa sarili mo. Maawa naman tayo sa sarili natin, di ba? Lalo ngayon, napakahirap ng buhay dito sa Canada. Nag, ah, medyo tough, napaka-tough ng buhay ng Canada ngayon. So, mag-isip-isip ka uh, mga tropa bago ka bumili ng sasakyan. Mag-compute ka kung kaya mo talaga yung buong total cost ng sasakyan at hindi, wag mong wag mong ano, wag mong uh, tignan kung makakabayad ka ng monthly. Eh paano kung mawalan ka ng trabaho, di ba? Diba? Paano kung let's say, oh, paano kung uh, mabangga yung sasakyan mo na bagong-bago? No, isa isa 'yon. Tulad ngayon, kaya ko nga ginagamit ito sa sasakyan na to eh. Kasi naghihiraman kami ng anak ko eh. Alam ba yung sasakyan ko nabangga? Nabangga kami ng ano. Nabangga yung misis ko. So natanggal yung ano, yung uso. Nasa paggawaan yon, kaya hinihiram ko yung sasakyan niya. Dating sa akin to mga tropa.
Ngayon, may nakabili ako sa sasakyan, eh, anak, ang anak ko na gumagamit. Pero ang anak ko, binigay ko sa kanya ito, hindi rin siya gumastos ng sasakyan, ng sasakyan niya. May pagkakuripot din ako, medyo matalino rin sa pera eh, di ba? Yun yung punto ko mga tropa, sana nakukuha nyo ha. I-comment nyo kung <laughs> nakukuha nyo yung aking punto rin sa mga sinasabi ko about sa pagbili ng second hand, uh, second, uh, second hand or used car mga tropa. Kasi uh, makakatulong sa iyo yan mga tropa. Yung mga pagbili ng used car. Pwede, ito mga tropa, may tip nga pala. Pag kukuha ka ng used car, umpisa muna mag-research sa internet, sa online. Marami dyan, pwede ka makipagtawaran. Halimbawa, uh, pupunta ka sa iba't ibang website ng ano ng mga agent or mga dealer. Tapos, maki may message mo sila, ito yung gusto kong model, ito yung gusto kong model. Kung sino may maka, makakapagbigay sa akin ng pinaka pinaka murang sasakyan na ganitong model, makukuha nyo yung business ko. So ganun, ganun yung gawin, ganun, ganun yung email nyo sila. Email nyo yung email mo yung mga uh, dealer para sa sa sasakyan na gusto mo, yung color, yung brand, yung model, kung ano-ano about sa sasakyan, email mo sila, sabihin mo na ganito yung gusto ko sasakyan, meron ba kayong ganito? Kung sino may pinakamurang magbibigay sa akin ng sasakyan, kukunin ko. Tapos mag-research ka din, kung ayaw mong sa dealer, pinaka mas maganda, sa tao din. Sa mga kilala mo may mga mekaniko, may mga alam na nagbibenta ng mga sasakyan sa tao. Yung makipag-usap ka, parang ako sa tao ko lang ito na, na ano na bili. Hindi ako kumuha sa dealer nito, sa sa tao ko lang ito nakuha. Nakipagtawaran pa ako. Dati nga ano to eh, seven thousand seven hundred, pero nakukuha seven thousand. Diba? Gusto ko pang gawin six five, hindi na siya pumayag eh. Pero sabi ng mekaniko ko, huwag ko na tumawad to. <laughs> Sobrang ano, sobrang kuripot mo na, goods na goods na yan, tatagal pa yan ng ilang taon. Tumagal nga ng ilang taon kasi inalagaan ko sa oil, pinapacheck ko lagi sa ano, ng taon-taon. Twice kong pinapacheck yan. Mayroong uh, sa Honda, sa mayroong sa Honda na package sa uh, uh, maintenance ito na binabayaran kada year. So, di ba? Tsaka nga pala, huwag mong titipidin yung maintenance ito mga tropa. Kung kailangan kung uh, kailangan mong i-shop yung package ng maintenance, eh gawin mo kasi pag tinipid mo rin sa sasakyan dito, eh costly rin para sa atin, di ba? Maya may malaking sira tapos dinala mo sa cheapy na mekaniko lang, eh tapos nasira ulit, mas malaki pa yung gastos mo, nako. Dumoble ka pa ng gastos. So huwag, huwag niyo titipirin mga tropa yung pag maintenance sa sasakyan kasi kailangan mo nga naman eh. O, di ba na, nakatipid ka na nga sa pag, pagkuha ng sasakyan. Halimbawa, nakakuha ka ng sasakyan na second hand. Huwag mo naman tipirin yung, ano, yung maintenance. Yun ang payo ko. Kasi para din sa atin yun, sa kaligtasan natin, di ba? Para kaligtasan natin, tapos kaligtasan din ang bulsa natin. <laughs> Kasi pag, uh, yun nga, sabi ko, pag uh, tinipid mo yan, eh baka mas mapagastos ka pa. Tapos, mga tropa, ito payo ko lang din ha. Kinuha ko to ng cash mga tropa. Walang biro. Cash to.
Cash ko tong kinuha. Pinag-ipunan ko talaga. Sabi ko, ayokong kumuha ng ano, ng second hand na meron akong babayaran buwan-buwan. Kasi meron dito, meron dito mga uh, dealer na meron silang second hand na binibenta. Pwede kang pumunta ron tapos makipag-deal ka. Pero ganun din, para ako rin bumili ng second hand, uh, ng brand new pag sa dealer ka bumili. Mas maganda nga sa tao eh. Tapos bili mo ng cash. Alam mo dito mga tropa, kuwento ko lang ha. Pag ang mga nagbibenta ng sasakyan dito sa, sa tao, pas pag pina, pinag, you know, pinakita mo ng pera, sabi mo, oh, kala, uh, kung gusto mo, gantong tawad, let's say tumawad ka six five, tapos pinakita mo ng pera. Mabilis yun mga tropa. Kasi pinakita mo ng pera eh, di ba? Uh, parang ano, parang tinitis mo siya eh, parang mo siyang inaakit na, oh, leave it, uh, take it or leave it, ito yung, ito yung cash. Di ba? Pag may cash ka, mas madali, mas madaling kumuha ng sasakyan mga tropa. Kasi wala nang cheche-bureche, wala ka nang wala ka nang babayaran bills, wala ka nang iintindihin sa dating seller, ta-transfer na lang yung yung uh, papel nito sa sa'yo, di ba? Kaya kung mas maari, pinaka ano, pinaka convenient, convenient yun, pinaka mas ano, mas economical and mas practical na way para makakuha ng second hand, eh mag-ipon ka muna ng pambili. Meron dyan mga tropa, huwag kang mag-alala, meron pang five thousand dyan, seven thousand, meron pang mas mababa doon na napakaganda. Magdala ka na ng mekaniko mo pag kukunin mo yung sasakyan. Kasi siya, siyang titingnan, siya, siyang, siya magkakaliko niyan, sasabihin sa'yo ng mekaniko mo na kung goods po hindi. Pag hindi, di huwag kang mag-alala. Pag sabi ng mekaniko mo, no, leave that, di na maganda. Di, huwag mong panghinayangan porket mag, kung gusto, uh, gusto, gusto mo, tapos nang, nang hinayang ka kasi uh, hindi nga gusto gusto mo yung sasakyan eh, nang hinayang ka. Huwag ka mag-alala mga tropa, marami nagbibenta rito. Makakuha ka ng para sa'yo at mas makakatipid ka pag kumuha ka, pag nag-shop ka pa sa iba. So yun lang mga tropa, no? Sana sana may nakakuha kang value <laughs> sa mga uh, sinabi ko ngayong araw to sa pagkuha ng second na sasakyan. Para hindi kayo magkamali kasi maraming mga Pilipino pa rin dito mga tropa na nagkakamali tungkol sa pag, pagkuha ng sasakyan. Parang hindi natuto. Hindi ko alam kung bakit, anong reason nila. Pero para sa akin, sasakyan is necessity lang. Gamitin mo lang yan mga tropa. Diba? Kung ano yung binigay sa'yo ng sasakyan, gamitin mo, pakinabangan mo, uh, alagaan mo lang, tatagal sa yung mga tatagal ang sasakyan sa mga tropa at mapapakinabangan mo at makakatipid ka ng malaki pag inalagaan mo sa sasakyan. Okay mga tropa, mag-ingat ka. Happy spring mga tropa. Yan o. Kita nyo may naglalakad na doon sa may dulo. Mag-ingat ka mga tropa.
Uh, siya, siya nga pala mga tropa, mag-subscribe ka dito sa aking uh, channel kung may nakuha kang value, kung may nakuha kang konting kaalaman dito sa aking mga sinasabing araw na to. I-follow nyo ako sa TikTok account, Tropang Canadian, at saka dito sa aking YouTube channel. Mag-subscribe, mag-subscribe ka dito. Nagsasabi ako tungkol about Canada, about frugality, about everything in Canada. So, kung may nakuha kang value, i-subscribe mo ako. Tsaka, huwag mo palang kalilimutan yung susunod kong video kasi baka may mapulot kang konting kaalaman at saka konting aral about Canada. Ito lang, itong susunod kong video. Paalam, ingat! Babu!